Wala yung Mount Arayat to. Natatakpan. Anong ginagawa mo kay White Bird?
Yung paa. Tingnan yung paa.
Umulan eh.
Wala, putik eh. Talagang ganyan. So tingnan niyo po ang aming breeder na broodstag. Ang dungis. Wala kasi talagang maulan, maputik. Dito sa amin, talagang ganyan yung mga putik eh. Pero hindi na katulad dati ah. Dati, ito talagang kumbaga sa lugar eh, parang battlegrounds to. Itong lugar na to. Ang putik. Talagang, ha?
Patingin ako sa kanya. Patingin ako kay ano.
Ito nga pala yung broodstag namin. Ngayon, off season, ito yung ginagamit namin na pang breeding. Minamadali ko lang to kasi susunduin na siya.
<laughs>
Dahil in demand tong broodstag na to. Tingnan niyo yung mukha niya. Pagmasdan niyo mabuti ah. Yung shape nung mukha niya. Pag ganun yung tuka niya. Mula dito sa mismong panga, sa panga niya magbe-bend na yung tuka niya. Ganito din itsura yung isang broodhen na balbaro. Balbara pala, balbara sa babae.
<laughs>
Titignan natin mamaya. No? Tignan. Oh. Oh, eto. Dalawa yung kanyang inahin. Yan si Miss U na isang golden sweater at si White.
Isang puti. Yes, yeah.
No? Ano, Firebird Kelso. White Kelso, Biboy Enriquez. Ano yan? Anak ng talagang galing kay Biboy yan ah. Baga, hindi na siya Biboy born, pero anak siya ng mga, hindi siya dun kila Biboy na isilang. Binili lang yung mga magulang niya. Palahi na lang yan. So, F1 ang tawag dun. <laughs> F1 o F2 yung pangalawang generation.
May natutunan na naman kami.
Oh, ayan. Ilalagay ko na siya dito. Ginagawa ko, salitan. Oh. Tapos, ang pangit talaga sa breeding, no? Ang putik, oh. Sa gilid.
Pero hindi na yan gaano kaputikan, ne?
Pero dati, grabe yan. Aha. Ito, dito pa sa gilid, oh. Sa gilid pumuputik, eh, sa mga edges.
Tinutuluan ng ano.
Kasi dito sila umaano, eh. Yung pumupunta, lalo na pag dadating ka na magpapakain, dito sila lagi tumatambay, kaya yan, mas maputik yung mga gilid-gilid. So, tignan mo kung ilan ang itlog dito. Tapos kunin mo na. O, dito muna. Ito si Miss Yu, hindi namin kinukuha yung itlog ah. Kasi inahayaan namin yan para maglimlim siya.
Excuse me. Excuse me pa. Okay, tingnan natin.
So, apat. Kasi dalawang dami egg dito, di ba?
Wow.
Apat sila.
Apat, okay.
Oo, wala na nga iba. Okay, karimla.
Ha?
Karimla.
<laughs> Oh, ito yung aming balbarang babae. No? Tingnan niyo yung itsura niya. Yung tuka niya pa-curve din. Katulad ng lalaki, ayun oh. Kita ko dyan? Yan. Pareho sila ng napansin ko rin, no? Sa mga nakikita kong mga picture ng Muff. Pag ganun din talaga, tinignan ko kasi sa, ano, eh, sa mga pictures eh. Nag-search ako. Pag ganun talaga yung tuka nila. Siguro ganyan talaga yung structure ng tuka nila kasi dahil may balbas sila. Ayan, oh. Meron siyang baga sa ano eh, patilya.
<laughs>
Oh. Tapos meron siyang balbas dito. Ayan, oh. Ito yung isang blue na Muff. So, multicolor yung mga off-season namin, pero lahat mga Muff. Golden, white, tsaka blue. <laughs> Walang ano, walang regular color na talisay no ano, pula. Ayan oh. Blue legs naman to. Siya lang yung kakaibang kulay ng paa. Yung mga yung dilaw tsaka oh, dilaw, dilaw mga paa. Yung isa parang semi-puti na pearl. Parang gano'n. Maganda katawan. Maganda katawan nito. Tapos ano, mabait siya, ano, hindi siya mailap. Tsaka yung ano, yung lalaki, maano siya, mabait. Pero hindi siya tinuruan maging mabait ah. Natural silang docile.
Mabait.
Yung maamo lang sa tao. Hindi sila mailap. Yun ang magandang alagaan kasi mahirap yung pag magbubukas ka ng kulungan o lalapit ka yung lumilipad o maalis, tumatakbo.
O, aatakihin ka.
Sila hindi, ano lang, stay put lang. Pag dinampot mo, mapadampot. Aha. Straight comb siya. Yung broodcock namin, P-comb. Ito, straight comb. O, di ba? Yan ang breeding namin off-season ngayon. Lahat, pa-incubate lang. Hindi namin hen hatch to. Kasi nga dahil sa gagamitin din to. Parang huli na sa akin napunta. Parang last na lang na, huling tulak na lang.
Huling hirit.
Last push sa akin.
Huling hirit.
Tapos, ibabalik na sa farm to para papag-molt na sila. Molt condition para sa next season. So, humirit lang isa para meron akong mga maliliit na kiti na map. So, abangan nyo yung mga sisiw namin na map. Magiging sisiw namin. No? Mga cute yan.
Ano kaya itsura nila na?
Eh, hindi ko nga alam kung anong itsura ng sisiw na map eh. Di ba ako tumingin sa mga pictures? Gusto ko surprise.
Yes.
Oh.
So ayan, no? Yan ang off-season breeding namin. Pagpakain naman tayo ng mga alaga. Gutom na yung mga yan. Ito, linilinis ko. Kasi, maulan eh. Lagi, putik-putik ang kainan nila. Hindi mo maiwasan talaga yan. Kaya kailangan, every now and then, malinis. Medyo madilim pa mga kaibigan ha. Tingnan nyo dito.
Pa-flashlight lang ako.
Madilim pa kasi yung kubo namin, oh. Nakahandusay.
<laughs>
<laughs>
So, bali guys, ito yung mga naipon na itlog. So, 5 na silang lahat. Tinatakpan lang namin kasi baka malamigan, malamig yung panahon. Oops.
Yung isang ano. <laughs>
Ano mo to? Baka natuluan.
Ayan.
Bakit ka dito naglalagay ng pagkain?
Kasi, para hindi sila, anong tawag doon, mag-frenzy habang nilalagyan ko ng vitamins. Kasi pag doon ka maglagay ng vitamins, <laughs> hindi sila makapagantay.
Hindi sila makapag-antay.
Ayan. Pag maulan, minsan na hindi mo maiwasan na maulan.
Itong mga kainan, ano na to so vintage na to.
Vintage na yan.
So, kumbaga mansa na to. Sobrang matatagal na at matitibay, no?
Vintage na. So, puntahan muna na natin yung ano, mga Gaindo, tsaka Tacho.
<laughs> Gindo tsaka tacho.
Doon tayo mauna magpapakain. Hindi, unahin ko na to para hindi sila... Oh, kumain ka na.
Magula.
Para mapawi na yung gutom mo. Bradley, your food.
Pabilisan ni Bradley, oh. Oh, your food. Wala kang egg for today. Wala ko ng egg for today. Ay, snabi.
<laughs> Hindi ka pinansin.
<laughs> Mga, hindi ako pinansin. Bisa niya mangan. Ano naman to, meron naman siyang bubong, so nothing to worry. Hindi lang nyog yung dahon ng nyog yung kanyang bubong. Meron din siyang ganito na plywood or hardiflex. Katindi ni Georgie, naglinis na tayo ng kainan, nagpakain na doon, nandito pa rin siya.
Oh, sige.
Hindi siya bumaba. Tingin. Mabilis talaga sila kumain yan.
Kabuti na ne.
Yun eh. Nagbabox outan pa oh.
<laughs>
<laughs>
Sige, kain lang.
Well, no?
Danom.
Yan ang aming episode for today.
Raining episode.
Rainy day. <laughs> For today, rainy day. Tubig na lang ang kulang. Excuse me. Excuse me. So, dito ka na lang kumain sa loob oh, para di ka na iistorbo. Ayun. Ayun na.
Ay, yung pagkain mo.
Doon na, doon na.
Alalaya ko ng pagkain. Ay, ni. Sik, sik. Ay, na yung pagkain.
Ito, ito, ito.
Ayun.
Ayun.
Oo, para hindi ka na maabala. Ano yan?
So, hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Paalam.
Paalam.
O, paalam ka na.
Bye.
Papa Georgie. Hindi kumikibo dyan, ha.
Bye.